Congratulations! <laughs> because, again, this is the third A1 e Power uh, Party, A1 e Philippines you, So? Yeah. so yeah. So I give you a 10. Magbibigay ako ng 10 scores. 10 scores. Bakit sa 10 scores? Bakit mo score ang tawag ng grocer? Tama po ba? Ito yung ating tindahan. Okay, dito, mga mga para lang mas ma-appreciate natin. Ano yung pag-ibag manisinis? And by the way, may na-inilay ko. Miss Judy Ann Osorio. I'm your business development manager. I'm hunting Davao and Panago. So thank you so much for joining. At ito nga po, this is after school So mga ka-guest, this is store Thank God, uh, kisa uh, na ka-update Jollibee Sa yes. mga uh, McDonald's, mga uh, mga McDonald's At uh, ang sponsor uh, yes. uh, uh, na rin uh, na ako Kisa na McDonald's Kami! Asa Panda, Asa Panda na branch Victoria Plaza Uyak-ubay, uh, asa sa iba Walton, sa iba No, yun! uling bonbon de bahada din. Think of kung bonbon lang ang Nye McDonald's, ikaw taga-bahada ka. Di ba mamasahe pa ang taga-turing ka, taga-panakali ka. Di ba kung ilang atuon ang bonbon lang sumaglasok ang tao, tama? Or di pag ato sa McDonald's because they will go to Jollibee, Bahada, or any Jollibee na near sa iyong pwesto. Sino po sa ato ang Abel Bruce Ward? Sure, kung isa lang pagkabog, isa lang pot sa ato ang That's why kaya uh -huh. po lunch out. So, please distribute your brochure to your friends, to your family members, to your office mates. But, at dapat mag-overnight yung brochure para dalhin naman. Okay. So, let's have a game. Another game. I can't game my prize. Okay, ha? Bida ang saya. Say, A1. Bida ang saya. Bida ang saya. Yes! Yes ma'am, okay. Yes, ma'am. As in sir. Bidang saya usang answer sir. Kalibi. Oh, ready to combat Of course. Of course <laughs> ako ter-answer anak. Mexico na. <laughs> we move, uh, we like to move it. We like to move it, it. more. Yeah, make it. Make yeah it's LBC. Yes, Ayan oh, ha If you like to That LBC Next yes. Ito ha Unang kagati na Pay lahat Wow, oh, lami <laughs> Yes, ma Masap brand na Go, laban Yes, ma Ang sabi dito Binig worker Balik May damang nasagot Si Ibon No Salivate No Burger? Dami, Dami. Indian Burger, pa. O, pangalan sa business. Masama oh, si sir. Tama si sir. Sinisip kang na tama siya. 메이크업, si because, sir? libreng. Angel's Burger. Angel's Burger. Bato Angel's Burger, Next. Ito, kanina, nagsample na po. Open, happiness, open.

يا اهلا يا شباب